Hi mga guys! It's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom. Hi mga guys! For today's video nga po pala ay tara samahan nyo na naman ako sa panibagong araw na aking buhay. Pasensya nyo na po pala aking boses kasi parang hinahabol na talaga ako ng kabayo dito. Ito nga po palang video na ito ay nung undas pa, November one. Ngayon ko pala nga po talaga ito mai-edit. Gawa nang wala nga po talaga ditong wifi sa greenhouse. Bago nga po pala kami pumunta dun sa bahay nila mama, ito namin muna nga po mag-aalmusal muna po kami mag-live-in partner. Alas dose na po pala yan ng umaga, kaya naman talaga umagahan at tanghalian na yung ginagawa namin para isang kainan na lang. Kailangan naman talaga kasi magtipid. Aba naman talaga mahirap talaga ngayon ang buhay at mahirap na din ngayon ang pera. Gusto mo magtipid pero ang dami mo talagang pagkain tapos may pa-pepsi-pepsi ka pa. Kami nga po munang dalawa dyan na aking live-in partner, gawa na nga po pala si Baby Sherry ay tulog pa sa part na yan. Kaya naman talaga ako talaga ay nakakakain ng maayos. Kumuha nga po pala ako ng ulam dyan, gawa ng kulang pa talaga yung ulam sa amin. Diyos ko po. Nga po pala sa part na yan ay papunta na nga po pala kami dyan sa labasan, papunta kila mama, gawa na magagawa nga po kami at magtutulong nga po pala kami para sa handa dun sa pagtulod nga po. Gawa ng ang layo-lalo nga din po pala ng mga sementeryo ng pagtutuludan namin, kaya nagtutulod na lang nga po pala kami dito sa bahay. Pagkapunta nga po pala namin dun sa bahay ay nakita ko naman po agad ito si Ate Mara ay nagbabalat na nga po pala ng sibuyas. Si Ate Sheila naman po na nagluluto na nga po pala ng,
ng butter chicken. Tapos po, nung nakaluto na po si ate, tinikman ko naman po ito agad. Abay, sarap naman po talaga nitong tunay. Parang pang-Leos cuisine talaga yung luto niya. Oh.
Nung natapos na nga din po pala kami ng mga pagluluto, ayan nga po pala yung handa namin. May butter chicken, may macaroni salad, may bihon, may spaghetti, may sinukmani, may siksiritsit, may alfonso. Oh, lahat na po talaga na nakikita nyo. Yan, ayan. Huwag ko na pong isa-isahin. Abay, ang hirap naman talaga magsalita dito. Nung nakatulod na nga po pala dyan sila mama, ayan naman po talaga yung dalawang bata ay abang kulit-kulit naman talagang tunay. Galit na naman nga po pala dyan si mama, gawa na ang lilikot na naman talaga nitong mga bata at nagsama po po talaga si Baby Sherry sa lahat ng kalikutan ng dalawang yan. Usapan nga po pala namin na mapunta nga po pala kami dun sa may Campo Santo ng San Lorenzo, gawa ng andun nga po pala nakalibing yung lola namin. Baby Sherry nga po pala ay iniwan ko nga po muna kay mama, gawa na nga po bawal po siya dito. Also, curious din nga po pala ako kung ano po ang klase ng Campo Santo kapag gabi, lalo na't undas. Nung nakita ko nga po pala talaga ito ay mapapakanta ka na lang talaga ng Remember Me. Remember Me.
O diba sabi ko sa inyo mapapakanta talaga kayo ng Remember Me. By the way nga po pala, pasensya nyo na po pala kung talagang maingay talaga itong bubong namin dito. Gawa na nag-uulan-ulan nga po pala ngayon. Abay, hindi lang talaga ulan na maririnig mo dito, pati yung mga nagkuhuning insekto sa gabi. Nga po pala sa part na yan ay hinahanap namin kung saan po nailibing si Lola noon. Gawa ng nakakalito na nga po, gawa ng ang dami nga po talagang tao. Abay, nag-jacket-jacket pa nga ako, akala ko talaga dito ay malamig. Abay, sobrang init naman talaga.
Nasaan na po kaya si Lola? Lola?
Abay, sa pagkalayo-layo nga naman talaga na aming nilakad, abay eto na, nakita na namin kung nasaan talaga. Sobrang dami nga po talaga ng tao ay nakakalito na talaga kung saan kami dadaan. Pero sabi nga po niyan, kahit gaano pa po kahirap, kahit gaano pa po talaga katarik ang daan, kung talagang mahal mo yung pupuntahan mo, ay kaya mong tiisin lahat, mapuntahan lang ito. Mm, Diyos ko, drama nito be. Nung napapunta na po pala kami dyan kay Lola, ay nandito nga po pala si Tito, nagbabantay nga po pala dyan, at nagtitirik nga din po pala ng kandila. Nagtirik na nga po pala kami dyan ng kandila kay Lola, at tinirikan na nga din po pala namin ng kandila itong pinsan namin dito na si John Mark.
Hindi ako nagdala ng tripod.
Buhay na mi.
Yung balat.
Yung isa buha...
Maliit yung ano. Uh, Kuya, may bayag ka.
Mukbang, mukbang.
Doon may nagtanong ko sa kuya, kuya may atay ka? Ako meron ikaw. Ako meron ikaw. Kaya nangirit man sa pa sinasadya niya.
Aba naman talaga ito si Tito Roy, puro naman talaga kalokohan. At dyan nga po pala sa part na yan ay pauwi na nga po pala kami dyan ni Ate Shaki. Gawa na nagchat na nga po pala si Mama na nag-iiyak na si Baby Sherry, kaya kailangan na talagang umuwi.
By the way po, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-follow sa akin at yung hindi pa po nakakapag-follow, please follow, like, share, comment sa aking comment section at huwag niyo pong kakalimutan, Irish Warde Vlogs. Thank you so much.